Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon pala guys, meron akong ituturo sa inyo na kung saan ako ay nag-LBM. So, isa to sa mga alternatibo at mabisa na pwede natin gamitin sa paggagamot, lalo na tayo kung tayo ay nag-LBM at hindi makuha sa mismong medicine. So ayun guys, ipapakita ko sa inyo kung ano yung at paano natin gagawing alternatibong gamot siya. So ito yun guys. Halina, tingnan natin at panoorin para matry nyo rin kung sa inyo ay effective, kasi sa akin masasabi ko siyang effective. So ito na.
So ayun guys, nagpakuha ko dito ng ilang pirasong bubot. Dapat guys, bubot na bayabas. So ito yung gagawin natin guys, tingnan nyo na lang. So ayun guys, ang una kong ginawa dito ay nagpakulo muna ako ng tubig. Then inilagay ko yung bayabas sa mainit na tubig. So ito na yun guys, inilagay ko siya sa pinapakulo kong tubig. So ilang minuto natin guys yung pakukuluan. So ganito lang guys yung ginawa ko. Siyempre unang-una nilinis ko yung bayabas. Ganyan guys, tinakloban ko siya para madaling kumulo. So yun guys, kumulo na siya. Then kukunin lang dito na guys natin ay katas ha, yung katas ng bayabas na pinagpakuluan. So ito na yun. So ito na yun guys yung tapos nating pinagpakuluan. So gagawin natin siya guys na tsaa ha, habang mainit-init. So iinumin natin. Hindi ko na lang pinakita dito sa video, kaya yon, ito lang yung ating pinakita. So ininom ko siya.